Good morning, magandang umaga, Weng and Weng. Happy February one. Ang bilis
Yan.
Yes, of course.
ng panahon.
Oo.
Happy Puso Month, Asec.
Ay, nako, timing na timing ito dahil alam niyo naman, Valentine's Day, baka maraming mga
Um, ah,
Yes.
kabataan ang uh, <laughs> matutuksong
matutukso.
<laughs>
kumain ng tsokolate at
Ah, oo. Mat-
Yan.
saka bumili ng kung ano-ano.
y- y- yung dala ng bugso ng pag-ibig. Ganyan.
Yes, so baka yung iba eh medyo uh, hindi makontrol, ha?
Yan, di ba?
Ang mga dapat ay kinokontrol.
Mm.
So, ayan.
Oh.
Ito, um, asa ganito ang problema natin dito sa ah, comprehensive sexuality education na
Mm.
Yes.
ipinapakuna, ipinapanukala po sa Senado. Bukod dun sa nabahiran ito ng kung ano-anong issue dahil dun sa terminolohiya na international standard doon sa original bill, dahil iba daw
Mm.
Mm.
yung pamantayan na pandaigdigan kumpara sa ah, norm and traditions at paniniwala ng mga Pilipino.
Oo.
So, hindi akma. Ganun pa man, the fact remains na malaki ang pangangailangan natin na maturuan ng tama ang mga bata.
Mm.
Saan natin dapat ito, parang surgical ba ang magiging diskarte?
Tama.
Saan natin dapat tugunan ang problema?
Ay, gusto ko yung sinabi yung surgical kasi yung ating uh, Secretary of Health ay isang seruhano. At yan yata yung yan yata yung pinanggagalingan na kung bakit nung, nung unang uh, ano to pumutok tong usaping ito, pumutok muli by the way kasi hindi ito ang first time na
Mm-hmm. Mm-mm.
Mm.
meron tayong usaping reproductive health. At yung ngayong punto ni Secretary Herbosa, parang sabi niya nung una, uh, at ang nabasa pa niya is yung original na Senate Bill one nine seven nine bago ito maamyenda ni Senator Hontiveros.
Opo. Mm-mm.
Sabi ni Secretary Ted, bakit kailangan pa ng bagong batas? Meron naman tayong uh, Reproductive Health, uh, Responsible Parenthood and Reproductive Health Law, R A one zero three five four, kung saan nakalagay na yung uh, Age and Development Appropriate Reproductive Health Education.
Mm-hmm.
So, sabi niya, tignan na lang natin kung paano natin ginagawa. At ang binuksan namin is yung uh, curriculum, ang pinaka-latest na nakita namin na nung tinanong namin sa hearing, uh, nakaharap namin, nakasama namin ng uh, DepEd.
Opo.
No? Sabi ng DepEd, yan pa rin yung umiiral, twenty sixteen na uh, health uh, curriculum ang K to twelve.
Mm.
Nandun siya, Weng and Weng, sa mula, mula grade five, second quarter, pag-uusapan na yung mga uh, changes in the during puberty. Tapos pagdating ng grade eight, sobrang uh, ano na, para bang kitang-kita nakasulat talaga, modern methods of family planning.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero doon ho ba sa pagtuturo na yan, sinasabi ho ba ang peligro ng uh, maagang pakikipagtalik?
Mm-hmm.
Uh, mga teenager, meron na ho bang kahit papano may gabay ba ho doon araw-araw? Huwag ho muna kayo magkuhan, ha? Mag, uh, kung may karelasyon ho kayo, iwasan muna na kayo ho ay mag, uh, gumawa ng ginagawa ng mga mag-asawa. Meron ho ba doon na precisely na yan tinuturo?
Dun sa Yes, magandang tanong yan, Weng, no? Kasi sabi nga nila, the proof is in the doing eh. Kasi mag- maganda kasi yung debate pag sa level ng batas, sa level ng department order, even yung curriculum, ano, pero ang tanong is, ano ba yung laman talaga?
Mm-hmm.
So nung tinignan namin, syempre based on the curriculum para standard tayo, yung grade eight uh, family health. So pag grade eight, ano to, mga uh, almost uh, sixteen, uh, ganun.
Second year, oo.
Yeah, mga ganyan yan. So nakalagay doon yung uh, that explaining, I'm looking at the curriculum itself, no, yung learning competencies, yung uh, dimensions of human uh, sexuality, yung uh, different issues, concerns of teenagers, Ide- example, identity crisis, the need for support and understanding of the family,
Mm.
Mhm.
decision-making in managing sexually related issues. So, mahaba yung listahan, yung buong curriculum kasi <laughs> hindi tingnan ko.
Mm.
Pero uh, sa tanong mo, Weng, mukhang nandito yung mga detalye na gusto rin naman, ang, uh, kumbaga parang sabi nga namin ni Sec Ted, uh, tingin namin pareho tayo ng gustong gawin eh. Mapa na sa kampo ka nung uh, pro-C S E, quote-unquote, or dun sa hindi kailangan ng batas kasi nasa detalye ang usapan.
Mm. So Asec, maganda na yung curriculum. Ang question na lang dito ay implementasyon. Paano siya itinuturo sa mga bata? Kasi lumalabas, base doon sa mga datos, hindi effective yung pagtuturo. Tama po ba?
Yan ang aming uh, tinatanong ngayon. So, syempre, uh, una, bago ako magbigay ng uh, opinion, no, mas maganda ang uh, opinion ay magaling sa DepEd.
Mm.
Pero sa aming obserbasyon, nagtanong kami sa mga teachers, no? May mga, uh, this is uh, anecdotal, maliit lang ang sample, by no means itong survey, no? Sabi ng mga nakausap naming teachers, meron kasi tayong tinatawag na MAPE, di ba? Yung Music, Arts, Physical Education, and Health.
Mm, mm.
Opo.
Ang, uh, ang yes, ang implementation nito, so yung pinag-uusapan natin is yung health curriculum. Isa lang siya dun sa M A, P E, tsaka H. Sa mga eskwelahan, merong music teacher, nagtuturo ng piano, nagtuturo ng pagkanta, merong arts teacher, nagtuturo ng painting, drawing, et cetera. Merong physical education teacher or coach, yung mga nagsusports, sa mga nag-exercise. Hindi lahat at konti lang ang merong dedicated na health teacher.
Mhm.
Hulaan niyo kung sino dun sa mga MAPE without the H ang humahawak ng health. It's the physical education teacher.
Mm. Mm.
Now, sabi ko, sabi ko nga po dun sa hearing at sasabihin ko nga rin ngayon is, uh, ang advice sa amin is maganda sana kung merong dedicated na health teacher.
Mm.
Kasi to, eto, to make it uh, ano, parang exaggerated, isipin niyo yung P E teacher ay isang uh, maton na ano, basketball coach. Ang galing, di ba? Uh, three points, ganyan.
Oo.
Biglang magtuturo siya, ah, pag-usapan natin ang ovaryo, ang fallopian tube,
Mm.
Mhm.
ganyan. Pero medyo parang awkward yung dating. So, dapat sa a teacher who is uh, properly trained at baka yung kanyang education courses ay uh, health.
Mhm.
Baka nga mamaya yung mga nurse na naghahanap ng trabaho, baka mamaya yun ang pwedeng solusyon.
Yun nga, yun nga ang, oh, yun ang ano idea ko dito eh.
So dapat ho, doktor. Oh, may
Parang bakit natin ipapaubaya sa teacher na bihasa sa math, science at ibang asignatura ang issue ng sex education?
Mm. Mm.
Hindi po ba dapat, tama si Weng, doktor o somebody na merong medical um, field expertise?
Yes, ideally isang uh, medical uh, professional, but of course uh, hindi rin naman kami ganun karami <laughs> kumpara sa dami ng mga
Mm.
Mm.
learners, no.
Mm.
So uh, ang pinaka parang halfway point dito is pwedeng uh, paramedicals. Uh, so nag medyo nag-hint na ako, no, na parang pwedeng isa itong option para sa ating mga nurse na kahit nga ano eh, pero syempre sasabihin kasi ng Department of Education, teaching itself is a profession and, and we respect that.
Mhm. Mhm.
Meron yung uh, training and merong uh, curriculum and meron yung lisensya, licensed teachers nga, di ba? Pero for this special instance, ang isa namin pwedeng pag-usapan is meron kaming, for example, mga nurses awaiting employment or even yung nurses awaiting uh, board exam, di ba?
Yes. Mm.
Uh, ano naman yan, eh, kumbaga, the, the board exam of a nurse is for the practice of nursing. But with the proper guidance, kahit seminar or uh, training, baka pwede silang mag, uh, I, I don't want to use the term, sige na nga, moonlight.
Mhm.
Baka pwede silang mag-moonlight na
Mm. Oo.
Mm.
mag, ano muna, mag-health teacher muna kayo.
Sideline. Mhm.
Yes, sideline.
Tsaka ano, Asec eh, pag kahit sa bahay, di ba, Weng, kayo mga magulang, tabu na pag-usapan sa mga bata yung issue ng sex.
Mm.
More so, kung teacher na iba ang kasanayan, sa kanya maipapahawak ang issue ng sex education, nakakailang pakinggan at para siyang, um, I'm s- for lack of word, parang wala siyang authority to speak about the, the issue. Kasi ano siya eh, pangkalusugan, medical issue.
Mm, mm.
So hindi ba dapat may expertise nga talaga sa medical medical professional ang humawak dito para yung paniniwala ng bata nakatono?
Pero, oh, pero, oh.
Tama, tama. Kasi hindi lang on authority, I agree with you dun sa authority, pero also yung capability, meaning
Yes.
Mm.
iba kasi yung, kunyari, pag kami, uh, kaya kami madaling magsalita dun sa mga medical terms, eh kasi naman, apat na taon,
Mhm.
Yes.
limang taon <laughs> namin paulit-ulit na ginagamit.
Mm.
Exactly, oo.
So, ma- mabilis namin pinag-uusapan yon at kahit sabihin namin kadiri, dugo, et cetera yung pinag-uusapan, pag nakita
Mm.
Mm.
mo ang isang medical professional nagsasalita about it, wala sa amin yon kasi yun yung trade
Mm.
Exactly.
namin eh.
Mm.
Mm.
Eh, eh pagka pinag-usapan, pagka may isa kang uh, professional na hindi naman yun yung, kunyari ako, isa akong doktor, biglang pinag-usapan ko engineering, ay nako, baka mali-mali yung masabi ko.
Mm. Yes. Not unless, Asec, not unless kung yung P E teacher na yan, eh advocacy niya kahit papano ay about, uh, alam niyo yun, pwede siyang i-train to be, uh, ewan ko kung meron tayo dito na yun, yung mga sexual ter- sex therapist ba?
So, so yun ang problema.
Mhm.
Tama ba yun? May, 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 meron bang ganong profesyon?
Um, hindi yata siya profession per se, pero alam ko isa siyang kumbaga uh, service na binibigay ng ating mga uh, professionals.
Hmm.
I think yung mga psychologists yung uh, humahawak nung uh,
Mm, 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 mm.
Mm.
ganun eh.
Opo.
Pero hindi kasi ito issue ng
Pero but, but I get your point, Weng, no?
Oo.
psychology, state psychology, hindi ba?
Hindi. Oo.
Yes.
Oo, pero pero ang ang sex education usually nakikita natin, uh, well, hindi naman kadalasan you know, nagtuturo doktor eh.
Basic.
Kundi ito na yung mga therapists na kabataan ang kaharap nila and then para bang pinopromote sa kanila yung safe na safe sex, di ba? Paano ho, di ba? Yung mga ganun ba klase ng pagtuturo ang dapat nilalaman?
Asec?
Ang dating nga, Weng, is ano eh, sports teacher yung nagtuturo, not even the therapist.
Ngayon. Mm-hmm.
Kasi dun sa MAPEH, yung P E teacher yung nagtuturo eh.
Mm, mm. Mm.
Kinakarga. And it's also unfair ah, kasi parang kung sila rin naman yung P E teacher, kahit gusto nilang uh, tumulong, parang hindi naman ito yung pinaghandaan nila eh.
Oo, oo, oo.
Ang pinaghandaan nila is physical activity in the sports sense, diba?
Oo.
Proper body mechanics, uh, proper uh, weightlifting, et cetera.
Mm.
Hindi yung bigla nilang very complex ano to, uh, postpartum depression. Ha? Ano yun?
Correct,
Mm, mm,
Health concern
oo.
mm, mm.
yun.
At saka yung, oh, ito mga modern family pla- planning method, anong expertise mo para mag-explain ka ng bawat isa rito sa bata?
So, so, oo. Oo.
'Di ba, Asec?
<laughs> Correct.
Mm.
So, sino?
For example, ano bang example ng uh, modern family planning? Yung rhythm method,
Mm.
Mm, mm, mm.
natural. Kapag ka yung, uh, yung artificial naman, yung ating uh, oral contraceptives, nako, pinag-aaralan talaga yan.
Yes.
Opo, hindi basta-basta tinatakal.
Oo. So, si, so, so sino ho, kung in, in, the, in the absence, kung limitado ang pwedeng magturo ng mga doktor uh, on sexual education, sino ho pwede? Kasi naalala ko, as we were growing up, eh, may mga na nakilala tayo sa lumalabas, mga doktor, ayoko na banggitin eh, pero may mga babae na naging openly sa pagsasalita about sex and its education, di ba?
Mm. Oh, because expertise nila yun eh.
Expertise.
Oo.
Yung mga ganon, uh, ano ba pwedeng tawagin natin sa mga yon para sila ho ang kahit papaano may authority to talk about it?
Oh, correct. Oo.
So sa tingin namin na, uh, Weng, actually, hindi sila kailangan super specialized sa sex education, health education.
Mm.
Kasi yung curriculum na binasa ko kanina, actually marami pang ibang chapters yun, hindi lang on uh, sex education,
Yun, oo.
Mm-hmm.
pati on nutrition, pati on non-communicable disease, pati on
Mm, mm. Mm. Mm.
Correct.
fireworks injury prevention.
Mm.
Now, uh, short of asking yung mga health professionals yung magturo, ang uh, siguro panukala namin, and maybe i-connect ko, no, nung tinanong ako ni Senator Risa, so ano bang pwedeng maitulong ng batas? Sabi ko po kay, kay Senadora, tsaka kay Senator Win Gatchalian yung chair, the more, the more practical approach here is, baka kailangan ng batas para dumami yung uh, mga job items or yung uh,
Yes.
Mm.
budget para sa
Mm.
Mm-hmm.
teacher. Kasi uh, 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 sasabihin ng mga friends ko sa Department of Budget and Management, uh, meron bang batas yan bago namin bigyan ng plantilla, bago <laughs> namin
Mm.
Mm-hmm.
bigyan ng sweldo?
Correct.
Mm.
So, baka yun yung pwedeng gawin ng batas. Kasi nung na-observe namin dun sa current discussion, naging ano siya, debate siya sa mga termino, sa mga
Mm.
Mm-hmm.
ideolohiya, na ayaw na namin makisawsaw kasi ang sabi nga ni Sec Ted, ano mang mangyaring ideolohiya, andyan pa rin yung teenage pregnancy eh, so kailangan isolve natin yun.
Oo. Oh, ah, sige, bakit na nabanggit niyo yan, ano man ang, ang mga mangyaring ideolohiya, nandyan pa rin ang teenage pregnancy. Ano ho ba talaga ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng early pregnancy ang mga menor de edad or teenagers? Yung kakulangan ba sa kaalaman na hindi nila alam na sila pala eh kung magtatalik sila ay makakabuo sila ng pamilya bigla?
So ang, ang ginagamit kong datos niyan, ginagamit namin is, uh, kasi kaugnay ito sa usapin ng H I V, eh, ng pagkalat ng uh, Human Immunodeficiency Virus.
Mm.
Meron tayong uh, hard data numbers na ang uh, average age of uh, first uh, sexual encounter ng mga key young populations na may H I V ay sixteen years old.
Mm-hmm.
Ngunit ang, ang first uh, contact nila or use of a contraceptive or of a condom is seventeen years old. Ibig sabihin, merong one year lag na uuna nilang masubukan yung akto ng uh, pagtatalik kumpara dun sa impormasyon at serbisyo na alam naman pala nila na may condom pero one year late na. So
Mm.
Mm-hmm.
imagine, by the time na nakipagtalik sila, eh baka meron na po tayong nabuntis na not only teenager, by the way, sabi nga ni Sec Ted, naalala ko, Albert, huwag mo nang gamitin yung term na teenage kasi ang pinakabata na nare-record as early as eight, on average ten to fourteen.
Okay. Wow.
Hindi yan teenager, child yan.
Mm.
Kaya ang tawag nga ni
Child, childhood
Child, oo, oo.
Sec, childhood pregnancy.
pregnancy, correct.
Oo, so, kuwan yan.
Asa ganito, so pa, saan ang punto, saan punto, um, bukod doon sa abuse na sinasabi mo dahil sa batas, kay may consent o wala ng bata, that's rape, hindi ba?
Abuse yan. Mm.
Pero asa saan punto pwedeng pumasok ang D O H para tulungan ang DepEd para mapatuloy yung sistema ng pagtuturo sa mga bata? Kasi sapat na yung curriculum eh. Sapat ang batas. So, saan pwede nating ayusin ang sistema ng pagtuturo at paano kayo makakatulong doon?
So pwede nating uh, tignan na dun sa pananaw ng uh, knowledge, uh, attitude, and uh, practice, no? Knowledge, uh, yung mga modules, yan naman ongoing coordination yan. Laging tinatanong ng DepEd sa D O H kung anong ilalaman dun sa mga module na ibibigay sa mga bata.
Mm.
That's one.
Mm-mm.
Yung attitude, siguro i-connect natin rin sa ano no, dun sa para bang sa mga teachers, existing teachers na kung willing naman sila at uh, gusto nila nang mag-attend ng refresher courses or para bang uh, yung how to teach uh, sex education uh, with uh, confidently and with authority, diba, and capability, yung tanong na yung pinag-usapan natin kanina, pwede rin yan. Tapos yung practice, yung dami nila. Kasi at babalik ako dun sa usapin na kailangan na bang magdagdag ng uh, dedicated na health teacher na hindi lang kinakarga dun sa P E teacher nung MAPE.
Mm-mm.
And that is where yung additional items and budget, uh, when I say items, uh, job items, plantilla items, might be uh, in order kung ilalagay yon sa batas.
Yes.
Okay.
Yun, kasi sa ngayon nga, dahil sa kakulangan ng plantilla, yung problema nila sa kakulangan ng o kawalan ng mga paaralan ng guidance counselor, di ba, Weng? Eh, dahil problema na eh. So magdadag tayo ng panibago, kaya kailangan talang tugunan yan, Asec.
Mm, mm.
Kailangan tugunan.
Yes, actually, similar, tama ka doon, Weng, similar problem yun eh, similar issue na alam nating lahat na mental health is uh, kumbaga in high demand, no? Tapos meron naman tayong solution in law, which is yung guidance counselors.
Mm.
Pero yung actual practice, yung dami, hindi ganun kabilis yun dahil kailangan mo ng pondohan.
Okay.
Okay. Asec, eh, thank you.
Asec, maraming salamat sa gising ng maaga at sa mga paliwanag.
Salamat. <laughs> Salamat, salamat.
Thank you, thank you.
Basta kayo. Good morning mga kapuso, Weng and Weng.
Good morning. Thank you po.
Good morning po.
Yan. Salamat ha. Asec Albert Domingo, ang uh, Department ng Department of Health, ang spokesperson ho natin.